So mga kabiyahero, andito nga tayo ngayon sa Macau. Dito tayo sa Senado Square o tawag nito San Malo. So titingin tayo dun sa mga Nike store. Baka may mga bagong release ngayon na sapatos. Yan. Makahirap dumaan dito kasi madaming nagpipicture. Yan. Ito yung isa sa mga pinakamaraming ano, pumupuntang mga turista. Maraming mga shop dito na pwedeng pagbilhan. Yun nga lang, pambili yung wala. <laughs> Okay, samahan niyo ako, titingin tayo ng mga bagong release na sapatos. Baka may magustuhan. Ba? Yan. So dito sa iba na to, may isang ano dito. Ayan. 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 Ay, may Jayson Tatum. Ito, maganda rin. Madaming tao. So ito, pasok tayo dito. Mataas to. May ano, second floor, third floor, hanggang third floor yata to. So dito na tayo guys. Ano. Maganda oh. Naka-sale. May mga naka-sale din. Maganda oh.